Sikreto. Yung gulay, sikreto. Para humaba ang buhay mo.
Ano ba meron sa gulay na yan?
Pampahaba ng buhay.
Ah, yun.
Dagdagan mo ng dahon ng malunggay.
Iyan.
Aba, Boss J B, puro ka gulay ng gulay. Eh, kumain din tayo ng karne. Baka hindi na tayo mamatay. Aba.
Allah.
Hala. Aray ko.
Pampahaba ng buhay yan. Yung mga gulay, sitaw, talong, okra, sigarilyas, yan mga ugaliin natin kainin. Para hindi lalaki yung tiyan natin.
Aba.
Ba't sa akin ka nakatingin?
Para hindi lumaki. <laughs> Hindi yung
Kaya pala malaki na ang tiyan nyo.
Vandam. Kailangan hindi na isama si Vandam para hindi na order ng bulalo. Kasi hindi ko mapigilan hindi kumain ng bulalo pag nag-order na siya. Diba, Vandam? Vandam! Pag kumakain kami sa labas, Vandam, huwag ka muna sumama, ha?
Ha?
Pag kumakain kami sa labas, huwag ka munang sumama.
Sino?
Ikaw.
Ako?
Oo.
Kakain sa labas?
Oo, huwag ka munang sumama. Pag kumakain kami sa labas.
Hindi ako papayag.
Kasi hindi naming mapigilang hindi kumain ng bulalo kapag nag-order ka ng bulalo. Oo.
Balalo para sa akin.
Hindi, para sa'yo nga, mapa- matatakam kaming kumain ng bulalo kasi kumakain ka ng bulalo, tas kami gulay.
Balalo. Sa dulay.
Oo. Kaya wag ka munang sumama para wala kami makitang bulalo.
Wala titong bulalo.
Oo. Okay lang?
Hindi lang. Ha?
Okay lang na wag ka munang sumama pag kumakain kami sa labas? Para hindi namin makita yung bulalo.
Hindi pwede yun.
Kumain ka ng gulay.
Oo. Oh, kakain dulay. Mahabang duway.
Oo.
Oo.
Para humaba ang buhay, no?
Mahabang duway.
Mm. Ulam natin ito lagyan sa kadaw ng malunggay.
Sa dinas pwede yan. Daang bulunggay.
Mm.
Ano tayo? Pwede ka. Apply ka. Ribbon. Ikaw.
Ako?
Ah.
Hindi, Vandam.
Siya, siya.
Hindi ako mag...
Ikaw mag-apply, Vandam. Tanong mo kay tatay kung pwede kang pumasok sa kanila para magtrabaho.
Ako apply ako. Ribbon. Tayo ka.
Oo, payag ako. Kasi malaki katawan mo eh. Oo, sige, apply ka. Tanggap ka na.
Ah, tanta pa ko.
Tanggap. Oo, tanggap ka na.
Papasok ako eh.
Okay. Papapag ka.
Tamad ka, Vandam.
<laughs> Para exercise din, no? Yung tiyan mo malaki na eh.
Eh, ito yung malaki mo.
Hindi, hindi, tamtaman lang yung tiyan ko.
Tantama. Tantama lang.
Tamtaman lang. Oo. Kasi malaki din ako, kaya ganito rin tiyan ko. Malaki.
Ito yung malaki yan.
Siyo, maliit ka, pero yung tiyan mo naman, parang ano, balyena.
Parang, parang balina.
Oo, pangit tingnan.
Partinan.
Jogging ka? No.
Dading.
Jogging.
Yung pagkain, unti. Ulang, unti lang.
Oh, yun.
Oh.
Kunti lang kanin, isang tasa lang.
Unti lang tangin. Unting ulang.
Ulam.
Oh. Tam, ah, Tuda, tuda ka, tuda na.
Exercise.
Tuda na, tuda na.
Hmm. Inom ka ng ano, inom ka ng tubig yung maligamgam na may asin tuwing tuwing umaga.
Hindi, hindi. Ito ko, ito ko tayo.
Hmm.
Hindi naman dam, dam, dam papatangkad daw to. Meron yun.
Ewan ko.
Damot papatangkad.
Wala yata pang patangkad yun eh.
Meron yun. Naiinom ka ng damot, tatangkad ka.
Oo, tatangkad kung mayroon pang patangkad.
Ano tawag yun?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko nasubukan yun eh.
Nari, nari, iinom ka ng damot.
Hmm.
Tapos ito oras, tangkad ka na.
Siguro, pag minom ka ng gamot,
Oh, tapos, na, natising ko, matangkad na ako. Tapos,
oh, tangkad, oh, matangkad ka na, siyempre, minom ka ng gamot, tapos uh, tulog ka.
ah, natising ko, matangkad na ako.
Kinabukasan, magising ka. So, may gamot ba ganyan?
Meron yata eh.
Magtanong sa Mercury.
Saan? Ano sabihin ko doon?
Sabihin mo, mayroon ba kayong gamot na pangpatangkad? Bibili ako, ganun.
<laughs> Ano eh? Papakita ko, teta. <laughs> Teta.
Oo, oo, magparesita paresita ka sa doktor.
Teta yun eh. Ano sabihin ko sa Diyos doon? At tanungin ko. Ano sabihin ko?
Oo, tanongin mo, Dok, kasi paano hindi ako tumangkad, matagal na. Tapos matanda na ako. Ilang taon ka na ba?
Ah, forty yata eh.
forty?
Ah, ano? Forty ako. Ah, matangkad ako. Matangkad po ako. Po ako matangkad.
Tatangkad ka nga kung makainom ka ng gamot.
<laughs> Ano, matangkad ako. Sino pantay ko?
Oo.
Sino? Si pantay ko.
Si,
Michael Jordan.
hindi, yung taga ano dito sa ano, Calasiao ba yun? Si, yung matangkad na nagbibi, na tricycle, yung artista.
Yung mga artista.
Taga Calasiao ba yun?
Oh, nat, na, natin yung Indonesia.
O, hindi ko alam, basta dala rin Pangasinan. Oo.
Malaking tao yun.
Malaking tao yun.
Pantay ko yun.
Pantay mo yun. Kaya bili ng gamot. Kung may gamot, pampatangkad.
Meron.
Oo. Pipigilan natin itong ganun mo para hindi ka ganun, ganun, ganun.
Pati, pati yung malas yung tamangki mo.
Ay, trabaho eh.
Babae, tamangki mo. Maganda.
Pero wala namang trabaho. Andun sa ano ngayon, Benguet.
Matabinggit. Ito na si Ana.
Oo. Ana. Mm.
Walang trabaho.
Walang trabaho. Doon lang.
Walang pera.
Walang pera pamasahe. Pauwi dito. Pinauwi na nga siya. Hindi naman umuwi. Eh, ngayon lang twenty-five pa.
twenty-five. No way, ta wala tayong pera.
Uwi niya. Oo. Dinadala siya. Ayaw pa umuwi.
Papadala tayo na uwi.
Oo. Pero uwi yun. Ngayong ano, basta itong twenty-five.
twenty-five.
Mm, sabay ng auntie niya. Kasi hindi niya alam umuwi.
Hindi alam yung uwi.
Hindi.
Baka liligaw.
Maligaw, oo. Gagayang, oo, hindi niya alam.
Maligaw. Hindi alam.
Liligaw siya pag umuwi dito.
Benguet.
Uwi yun sa Benguet. Doon, lagpas pa ng Baguio.
Uwi yun. Lampas ng Baguio.
O Abatan. Doon sa ano na, Abatan yun.
Apakan. Tapos, balik ni Ana, titita kami dito.
Oo, kita kayo dito. Dito sila.
Uh,
Uwi siya sa mama niya dyan.
uwi sa mama niya. Wala, wala pang anak, wala tang sawa, wala tang dolphin.
Wala, dala, da, dalaga yun.
Dalaga.
Oo, walang boyfriend yun.
Wala. Walang dolphin.
Magka-graduate lang ng, ano yun, high school.
<laughs> Ano po ito ko liligawan?
Pwede.
At na, liligaw ako, dadalaw, bulaklak, tutulik.
Anong totoo?
Yung,
<laughs>
Tutulik.
Hmm. Hmm. Tutulik. Dala kay.
<laughs> Sabay hawak, sabay hawak kasi dito.
Dala kay. Dala dala kay. Dala kay. Dala liligaw ko tiyan. Dadalan ko bulaklak pati tutulik.
Uh, marami ka ba tutuli?
Uy, hindi. Tutulik.
Anong tutuli?
Yung tsokolate, tutulik.
Oh.
Ah, tukulate. Akala ko tutuli.
Pahawak kasi dito pag sabi tukulit na lang.
Oo.
Ito tuli.
Oh.
Huwag ka hawak dito. Chikulit. Oh, siyempre, naliligaw ka.
Ah, tutulik pwede yan. Oh, ililigaw ako.
Bulaklak na pula.
Dahil, <laughs> ano tawag yun dyan nun?
Ta- Tatlong piraso.
Ano tawag yun?
Yun.
Yung dyan. Mm, mm, ano ta?
Violin.
Oh, ta, pa, di, di, papadala ko.
Oh, mayroon ka? Ta- tapos kakanta.
Dalawang tao.
Ah, nasa, nasa likod sila, ikaw nasa unahan.
Oh, pwede yun.
Mm, pwede yun.
Romantic si Vandam.
Talagang violin pa. O, okay yun.
O ba yun, bowling.
O, okay yun. Uwi ngayon twenty-five yun. Basta itong buwan na ito, uwi yun.
twenty-five. Oh.
Romantic si Vandam. May nalalaman pang
Violin.
Hindi na. Mm, mm, ataw, bowling.
Bowling.
violin.
Pa, bowling yun.
Bi- Violin.
Ayun ko ano.
Hindi.
Violin.
Tano yun? Manyo di.
Violin.
Manyo.
Violin. Violin.
Violin.
Baka yung, baka yung sinasabi mo yung malaking turutot, Vandam. Yung, oh, ganyan. Yung kapag,
<laughs> Pampatay na yun.
<laughs> yung, yung ganito, pampatay yun.
Ulit ka.
Turotot.
Oh, paano?
Wala.
Pampatay.
Parang living yun ah.
Para, para yung libing.
Oo.
Ano tawag? Yano.
Oh, paano? Anong bing bing bing?
Pwede, Vandam, pwede. Ano pa, ano pa, bukod doon?
Ah, bilyar.
Oh, madaling ako.
Magaling ka magbilyar.
Oh.
Ah.
Yung talabang ko, natalo ko eh.
Sino?
Pwede ka na mag-apply, Saint Peter.
Diyan.
Saint Peter.
Saint Peter.
Ano pimpitin?
Yung ano, yung taga-turutot, kapag may, may,
Oh, taga Torotot.
Oo.
may kasunod na magandang sasakyan, tapos may kargang kaba.
Pampatay. <laughs> Ayan ka.
Itetesting yung kama. Kung malambot.
Pwede yun. Dam.
Hmm.
Malaki sweldo dun.
Diyan.
Taga-kanta-kanta ka lang.
Ta, ta, ano?
Taga-sunod. Ewan ko. Ba?
Trillion.
Oo. Oo, basta malaki. Hindi naman. Patay na ngayon natin. Kunti lang. Mag-apply ka doon. Marunong ka ba kumanta?
Hindi. Ah, ahlay ako eh. Tinadyon na ako eh.
Senador?
Tanggap na ako, tinadyon.
Senador?
Oh, tanggap na ako, tinadyon.
Oo, tanggap ko siya.
Ah, tana, tana, tinadyon ako. Tana, marunong ako sulat, marunong ako basa.
Oo.
Ganun yun.
Hmm.
Hindi man pwede ka papasok kung wala ka pinag-aralan kasi.
Saan?
Senador?
Tatanungin nila ako.
Oo. Ikaw, ikaw ang tagagawa ng batas.
Ah, sabi na sa akin. Ako, ako, sana, dadawa akong batas, may alam ako.
Oo, may alam ka.
Ngayon, wala akong alam.
Oo, wala.
Anong, kung tatakbo ka Senador Band- Vandam, anong batas ang ipapatupad mo?
Oo.
Ngayon, ako, senador na ako.
Oh.
Anong, anong batas yung papatupad ko?
Oh.
Ito kung yung lalaki, kabila. Yung babae, ah, kabila. Ah, ito ko, yung Pilipinas, puro babae, walang lalaki. Talaga eh, talaga eh. Yung Pilipinas, puro babae, walang lalaki. Pilipinas, puro babae, walang lalaki. Pwede yun.
Ay, di tanggalin ka na dito.
Di, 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 meron lalaki. Meron.
Ah, meron na lalaki.
Ah.
Hindi, wala yata lalaki.
Hindi.
Tulungan niyo ako, ihagis natin dun sa ilog.
Wala. Talaga.
Ayan, ilog, ihagis di ka.
Di, di, meron lalaki.
Hindi, bawal sabi mo, bawal lalaki.
Wag na. Hindi, pwede. Ah, ah.
Halika, halika.
Wag na.
<laughs> Halika.
Ano?
Halika, dali.
Ah.
May sasabihin ako.
Halika.
Upo, upo ka doon.
Halika na!
Upo ka.
Halika, dali.
Ang galing ng batas mo, Vandam.
May sasabihin ako.
Ah, wag na.
Dito ka nga.
Ah, talaga. Halika. Halika. Halika talaga. Halika. Talaga. Halika.